Hindi ako lasing sa alak. Alam niyo kung saan ako lasing? Saan? Pagmamahal.
Sagutin mo na, baka nag-aalala yan sa'yo.
Ikaw na ba si Mr. Sagutin mo na si Mr.
Sarah!
Right.
Baka may gusto ko itanong kay Kim.
Si Kim. Eto. Sige nga, kumatapang ka si Kim. Sabihin mo nga kay boss, "Boss, I love you." Go, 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 go.
Ayoko.
Huh? Hindi ako eh. Gusto niyo ba?
Yes,
gusto niyo? Yes! Marinig! Yes! Gusto niyo ba talaga? Yes! I love you, boss!
Hello, boss.
Kim, magpapadala ako ng food dyan, okay?
Boss, huwag lalaki ulo mo, ah. Meron kasi akong sasabihin sa'yo eh.
Kim?
Boss, I love you.